Guys, good morning guys. Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay magbablog ngayon. Ang dami kong palengke ngayon guys. Ayan, ipakita ko sa inyo guys. Sandali. Yun ang ating lilinisan ngayon guys. Ang dami kong ano, hindi, mga ito siguro mga meat ito. Titingnan ko dito guys. Ano ito? Ang hirap magupit. Nag-isa ang kamay. Sandali guys ah. Ito na guys, nabuksan ko na, mga gulay pala to lahat guys. Ang dami kong gulay. Hindi ko alam kung kasama na to yung palengke sa kabila, no? Kasi dalawang bahay to. May bisita kasi kami. So, hindi ko alam kung isinama na yun. Ang dami kaming green onion. Ang dami kong carrots. Oh my gulay. Ang dami ko pang bawang. Hala. May meat din dito pala. Hala. Eh. Ang dami. Gumay. Hello, ang dami pang sibuyas. Oh my, may meat pala dito guys. May giniling. Ayan, lagay natin dito. Diyan muna kayo. Tapos, oh, meron pa ditong buto-buto. Ay, yung gusto ko yung buto-buto. Kaya lang, ang dami ko pang bawang kasi. Ayun, oh. Hindi bali. Di bali, hindi naman siya basta-basta din nasisira. So, ayan. Kailangan natin ito linisin. Ayan, ang dami kong karne. Oh, ano pa, oh. Ito, malamang hipon to. Tapos, ayan. Ito, manok. Dami kong manok, guys. Oh, mga batikulon. Nako. Yan, so, unahin ko muna yung iba. Yung ibang meat. Sandali, guys. Munta tayo doon. Ayun, guys. Ginupit ko na. So, mga hipon nga ito. Ayan! Buhay pa. <laughs> Buhay pa, guys, oh. Medyo marami-rami din ito. Ayan, buhay pa siya. Sarap yan sabawan. <laughs> Sandali, guys. Kukuha ako ng lagayan. Guys, buhos natin dito. Ayan. Go. Masakit pa naman to pag pumitik. Ayun, oh. Ito, buhay pa talaga. Masarap to, ano, sinigang. Pero, sarap sabaw nito kay presko pa ba? Ayan, oh. Tapon na natin to. Ayan. Tapos, ilagay ko muna to sa freezer. Ayun, <laughs> buhay pa talaga. So, lagay ko muna sa freezer. Saan ba yung takip ko?
Ayan. Kasi para sariwa pa siya. Ayan, lagyan natin sa freezer mamaya guys. Sandali guys, kukuha ako ng mga lagayan ko nito. Ano ba yan? Madumi. Guys, lagay na natin sa ano, itong iba. Kasi, hindi naman yung palengke naman, ano, hindi naman marumi na palengke yun. Kaya gusto ko lang ilagay na dito para maano na, matago na muna. Oh, haba naman ito. Baka masira. Ayan. Ang ingay ng hipon. Nagwala na yung hipon. Sabay-sabayin ko siya ilagay sa freezer para isang pasan. Ito naman ay giniling, oh. Aray, giniling ko. Lagay natin doon. Ano pa yung isa? Buto-buto. Yan. Gusto ko tong buto-buto kasi sabaw-sabaw. Lalo na ngayon na pa-winter na kami dito. Masarap talaga humigop ng sabaw. Sa totoo lang. Kasi malamig. Dito sa loob ng bahay medyo okay pa. Medyo malamig na nga eh. Pero pag lumabas, nako. Pag lumabas ka, grabe na. Sandali guys, kukuha ko isang lagayan. Kulang na kasi hatiin ko rin to. Para pag niluto ko isang labasan lang. Hindi yung pasok na naman. Ganun. Sandali guys, kukuha ko. Ay, nay! Ayan guys, nailagay ko na dito. Hindi ko pala na na-play yung video ko. Ayan, nailagay ko na dito. Tatlo na. Ito sa ilalim ay giniling. Ito dalawa ay buto-buto. Ito naman ay laman. Ayan. Pagsama-sama. Ito yung lagay namin sa freezer. Ganito. So, maayos pa din. Ganon. Ganon kami dito guys. Ayan, ganyan. Tingnan ko guys yung iba kung anong meron pa dito. Sandali.
Hindi nabuksan. Pero sa tingin ko, ano kaya ito, no? Baka sa kabila to. Hindi ko alam kung ano to. Napakarami. Tingnan niyo po, oh, napakarami kong bawang. Eh, marami pa akong bawang doon, di ba? Sibuyas. Sabagay, hindi naman siya basta-basta masisira yung bawang. Ang dami kong carrots. Yan. Ang dami kong leeks. Ang tawag nito, di ba? Scallion. Oh, ang dami. Ala. Ayan. Nanay. Kailangan to yun, ito pag ilagay sa ref. Ganun. Ayan. Meron akong Baguio beans. Ang dami din. Pitsay. Ito naman kasi mga manok talaga to. So, liligpitin natin to ngayon, guys. Sandali, bubuksan ko itong isa, guys. Hindi ko pa na-open. Ayan, guys, nabuksan ko na. Ito yung isda natin. Masarap to paksiw or pirito. Yellow fish na isda. At espada. Ayan yung espada, guys. Mahaba yan. Kaya tinatawag ng espada kay mahaba man. Ayan. Yan yung gulay, ay isda natin ngayon, guys. So, ito naman ang liligpitin ko sandali. Ito ang gagawin natin, guys. Linisin natin ito ng mabuti. Pero bago ko naman din ito lutuin, lilinisin ko rin. Gusto ko lang linisin ito. Gawin natin yan mga yan. Guys, nahiwa ko na siya. Ito na, nandito na. Hugasan na natin. Dulas. Ayan, guys. Tingnan nyo, guys. May kinain siya, oh. Oh. May kinain siyang isda. Oh. Oh, kinain niya, oh, isda. <laughs> Ay, magaling ba ito si Espada kumain? Oh, na ano na nasira na. Naputol, ah. Wala, kumakain. Isda din pala kinakain nila, no? Pala yan. Iba kaya? Wala naman. Siya lang yung may ganun.
Isa lang. Tayo nito guys, mga ilan piraso. Gusto kong maghigop ng sabaw. Kahit mga apat lang. Okay. Apat or lima na lang. Gusto ko lang uminom ng higop ng sabaw kasi malamig. Hanap tayo mga presko-presko. Yan. Yan, pwede na yan. Meron kasi akong ulam talaga doon. Gusto ko lang umigop ng sabaw. Kaya kukuha tayo. Yan. Isasabaw natin yan. Yan lang guys, yan. Itatago ko na sa freezer. Malapit na tayo matapos guys. Ito, mga ano na lang to, basura, plastic. Tatapon ko na yan. Yan na lang yung hindi ko naligpit. At saka to, mayroon na doon, nilagay ko na sa ref. Yan, tapos nagluto na rin ako ng ating, yan, aking pagkain ngayon tanghali guys. Kakain muna ako kasi nagutom na ako guys. Kunti na lang iligpitin ko at ito yung itlog. Kailangan ko pa itong hugasan. Yan, yan. Kain na tayo guys. Kain na tayo guys. Ayan. Yan ang ating ulam. Nagtula ako ng ano, hipon. Pasariwa pa, kumuha ako ng 5 piraso. Yan, sarap yan guys. Tapos may kunting tanglad. Wow. Usok-usok pa oh, ang sarap. Tapos may ano, may gulay akong ano, alugbati. Ang sarap talaga. Ang iharap ko ng ano. Yan, sarap. Nakakapagod kasi ang dami kong palengke. Ayan, ano ko. Sarap ng sabaw kasi mainit pa. Yan. Kain na kayo guys. Kain na, magkain na tayo para pagbalik natin sa trabaho, may lakas ulit tayo. Sarap. Sarap ng sabaw. Ayan. Ang sarap ng sabaw ko guys. Grabe. Kahit pagod ako sa trabaho, masarap naman yung sabaw ko. So, bawi na. May lakas tayo ulit magtrabaho mamaya. Kain na rin kayo guys. Ang bango. Ang sarap ng ano, alugbati.
Mamaya ang gabi magtula din kami ng isda ng kasama ko para maano kasi ang lamig na dito. Magbabike pa naman yun pauwi. So para at least malamig, mainitan yung tiyan niya. Magtutula ako mamaya guys. Ay, sorry. Ang sarap talaga kasi sariwa yung hipon. Nagtalon-talon pa nga siya kanina eh. Kaya na ano ako na kahit ilang piraso lang magsabaw. Sariwa kasi siya, so matamis-tamis. Yan. Tapusin ko na yung aking vlog guys kasi medyo mahaba-haba na ata to. Kanina pa ako nag-video. So hanggang dito na lang siguro muna ang aking vlog guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at please like, subscribe my channel guys sa YouTube guys. Meron din ako sa Facebook guys, Facebook page. Sana po, ganun din pangalan ko, tataVlog. Sana po subaybayan ako. At maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta sa akin. Yan lang po guys. Thank you very much. Kain na rin po kayo guys. God bless you all. Bye-bye.